Itinanggi ng Department of Foreign Affairs na wala silang alam sa tinutukoy ng Chinese Embassy na new model sa pagsasaayos ng Ayungin Shoal. Pati Department of National Defense at National Security Council parehong itinanggi ang umano'y kasunduan na pumapabor lamang sa interes ng China. Si Alvin Pelobello para sa detalye ng balita.
Nanindigan ng Department of Foreign Affairs o D F A na wala silang alam sa tinutukoy ng Chinese Embassy na new model sa pagsasaayos ng Ayungin Shoal. Iginiit rin ng D F A na mananatili ang kanilang posisyon na ang Pilipinas ay walang pinasok na anumang kasunduan gaya ng pag-aabandona ng soberanya at nasasakupan na bahagi ng E E Z o Exclusive Economic Zone, kabilang na ang Ayungin Shoal. Ang Department of National Defense at ang National Security Council ay parehong itinanggi ang umano'y hindi formal na kasunduan na pumapabor lamang sa interes ng China. Noong Sabado, iginiit ng Embahada ng China sa Manila na pumayag raw ang Western Command ng Armed Forces of the Philippines sa umano'y new model ng pagsasaayos sa Ayungin Shoal. Samantala, sa isang ambush interview, sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos Junior na hindi raw niya pahihintulutan ang Philippine Coast Guard o P C G na gumanti ng water cannon laban sa mga barko ng China.
We have no intention of attacking anyone with water cannons or any other such uh, offensive, I would have to call them weapons dahil nagkakadamage na. So no, uh, that is not something that's in the plan. We, the last thing we would like was to raise the tensions in uh, the West Philippine Sea. That's the last thing, and that will certainly do that. So hindi natin gagawin. We will not follow the, the Chinese uh, Coast Guard and the Chinese vessels down that road uh, because it's simply, uh, it is not the mission of our Navy, our Coast Guard, to s- start or to increase tensions.
Ang hamon ng D F A sa China, kung talagang seryoso ito sa nasabing kasunduan, dapat daw itong dumalo sa patawag ng Pilipinas sa Bilateral Consultation Mechanism on the South China Sea sa lalong madaling panahon. Para sa Eurotv News, Alvin Pelobello sumasaludo sa bawat Pilipino.